Hi guys at mga kalodi! Tara, samahan niyo akong magluto ng pinakrong kulo. Ayan, una, babalatan natin medyo may konting dagta pero hindi gaya ng kamansi o kaya ay langka na talagang matindi ang dagta kapag binapalatan. Pagkatapos nating balatan, ayan, hihiwa-hiwain natin siya. Yung sakto lang yung lapad at laki. Ayan, nilagay ko na siya sa planggana at hinugasan ko na. Inilagay ko sa kaserola, pagkatapos ay isinalang sa apoy. Nilagyan ko nga pala ng tubig muna. Pagkatapos, antayin kumulo at inilagay ko yung pangalawang piga. Then hanggang sa kumulo ulit at pag malapit na ang matuyo, inilagay ko naman yung kakang gata na mayroong asukal. Ayan. Charan! Luto na ang ating pinakrong kulo. Ayan, tingnan mo naman ang texture ng sabaw. So yummy! Yan, busog-lusog na naman tayo. Namiss ko talaga to sobra. Yun lang guys. Salamat sa panonood. Paalam!